Shoutout sa viewers natin. Good day, idol, kuha lang po ako ng idea paano i-connect yung mixer to equalizer to dalawang amplifier. So Sakura 737 yung kanyang amplifier dito. So ang ating Sakura 737, idol, ano, katulad lang din ito ng ating Sakura 735 na mayroong line out, ano. Ito, line out. So pwede natin magagawa dyan, idol, katulad nito, dalawang klase ang pwede natin magawa dito sa ating setup na ganito. Lalo pag may ginagamit tayong equalizer dito. So connection muna dito sa ating mixer papunta sa input ng ating equalizer. Gagamit lang tayo dito ng ating connector na 6.35, ano, dual po yan, dito sa ating main output ng ating mixer. Ito, mag left and right channel tayo dito papunta sa ating channel 1, channel 2 ng ating equalizer. So input lang, idol, ano, input lang tayo magko-connect, yun ang gagaling sa ating mixer. So ito, katulad nito, halimbawa itong unang gagawin natin ay channel 1 sa isang amplifier, channel 2 sa isang amplifier. Itong connector na kailangan natin, ayan, 6.35 to dual RCA, ano. Ayan, so mag-output lang tayo dito sa ating channel 1, 6.35. Tapos yung pinakadulo na to sa ating isang amplifier. Halimbawa, audio input tayo dito sa ating selector B o naka audio input B tayo. Tapos ito, yung isang hawak natin sa channel 2 or channel 1 output ng ating equalizer. Output lang din siya, papunta ito sa ating pangalawang amplifier. Ito. So halimbawa, naka audio input tayo dito, audio input A. Ganyan lang siya, idol, yung unang connection na gagawin natin, ano. So tandaan yung ating ginamit dito na connector. So sa ganito, mas okay yung ganito kasi kung gusto natin gawing pang mid high yung isang amplifier natin, pwede dahil sa settings ng ating equalizer katulad nito. No, ito, magagawa natin yan sa channel 2, pwede natin gawing pang low. So nasa inyo na yan, idol, kung parehong settings ang gagawin natin. Pero ito, ginawa lang natin na ito ang pwede natin magagawa sa ating dalawang amplifier na to. So ito ang pangalawa natin gagawin. Halimbawa, hindi tayo gagamit ng channel 1, channel 2 sa magkaibang amplifier. So pwede natin gagamitin ito, itong line out, ito, line out ng ating amplifier dahil sa Sakura 737 yan, mayroon din ito, line out. So ang connection natin dito sa ating mixer papunta sa ating input ng ating equalizer, wala tayong alisin dyan, ano? Walang binago dyan, ganun pa rin yung ating connection dito. So gagawin lang natin, papalit lang tayo ng connector. So dahil gagamitin natin yung line input ng ating amplifier dito, itong connector na gagamitin natin, ito, dual 6.35 to dual RCA. Output tayo dito, left and right channel or channel 1, channel 2 ng ating equalizer. Ito, channel 1, channel 2, output tayo. Tapos yung dual RCA na to, dito natin siya i-input sa una nating amplifier. Halimbawa, naka selector B siya. Ito, no, ayan, halimbawa naka selector B yung input natin dito. Ito yung nanggagaling sa ating equalizer.
So dahil may line input tayo dito, ang gagawin lang natin, dito tayo mag line input papunta rito sa ating pangalawang amplifier. So gagamitin naman natin ang connector dito, dual RCA to dual RCA. Dahil RCA connector yung ating available dyan. Ito lang gagamitin natin. So line out tayo dito ng ating unang amplifier. Tapos ito sa input ng ating amplifier. Halimbawa, audio input ng ating amplifier dito. Ayan, dual RCA lang ginamit natin dito. Halimbawa ito, sub out. Kung may isa pa kayong amplifier, pwede itong sub out papunta sa isa nating amplifier. So ang connection niya na idol, ano, yung nanggagaling sa ating equalizer dito, napunta dito sa audio input ng ating unang amplifier. Tapos nag-line out tayo dito, papunta din sa audio input ng ating pangalawang amplifier. So kung mayroon kayong tatlo o isa pang amplifier, pwede kayo mag sub out papunta ulit sa input ng ating amplifier. So ganoon lang siya idol, ano, ito, ayan. So tandaan yung mga connector na ginagamit natin dito sa ating connection na to.